Welcome back sa aking YouTube channel. Ang pag-uusapan natin ngayon guys ay tungkol sa ating mga thirteenth month pay. Nangangamoy na guys ang ating thirteenth month pay na makukuha natin ngayong December. Okay, kaway-kaway naman dyan guys sa mga kagaya kong security guard, sa mga empleyado dyan na makakakuha ng thirteenth month pay ngayong December.
Sana all.
Okay guys, yan ang pag-uusapan natin ngayon. Pero bago ang lahat ay huwag niyong kakalimutang mag-subscribe, paki-hit ang notification bell button para updated ka lagi sa aking mga video. Okay guys, ah, kailan ba natin makukuha ang ating thirteenth month pay? Okay guys, ang thirteenth month pay ay binibigay ng isang company or agency sa mga empleyado nila, sa mga manggagawa nila tuwing uh, December. Yan, bago magpasko guys, binibigay nila yan. Uh, sino-sino nga ba ang mga makakatanggap ng thirteenth month pay tuwing December? Okay guys, ang makakatanggap niyan, sa mga hindi pa nakakaalam, uh, kahit sinong empleyado guys, basta uh, nakapagtrabaho ka na ng one month sa kanilang company or agency, entitled ka na yan guys ng tinatawag na thirteenth month pay. Kahit nag-resign ka guys sa isang trabaho, tapos pag kukunin mo yung last pay mo, meron kang makukuhang thirteenth month pay. Okay guys, ayan ang pag-uusapan natin ngayon. So, paano naman yung computation niyan guys? Okay, tuturo ko sa inyo guys yung computation niyan. Pero bago ang lahat ay kaunting kaalaman muna tayo guys. Okay. Okay guys, kaunting kaalaman muna tayo. Saan nga ba nagmula ang thirteenth month pay? Okay guys, ang thirteenth month pay ay nagmula sa Presidential Decree eight five one. Diyan nagmula yan guys. Okay. Sino nga ba ang father of thirteenth month pay? Okay guys, ang father of thirteenth month pay ay si Attorney Zoilo V. De La Cruz. Okay guys, siya yung father of thirteenth month pay, Attorney Zoilo V. De La Cruz. Formula for computation of thirteenth month pay. Okay guys, may nalalaman pa akong pa formula formula, no? Pero totoo to guys, pag alam nyo tong formula na to, hindi kayo maliligaw sa pag-compute ng inyong thirteenth month pay. Okay guys, ang formula ay one year salary divided by twelve months. Basic salary lang yan guys ha, or kaya yung regular na eight hours na bayad sa inyo. Yun yung bayad mo na one day. Yun yung eight oras mo lang. Pag alam mo yung formula na yan guys, hindi ka maliligaw. one year salary divided by twelve months. Okay guys, nagbigay ko ng sample. Kunwari yung isang araw mo, four hundred. Yan yung basic salary mo.
Tapos, sa isang buwan, pumapasok ka ng twenty-five days. Example lang yan ha. Siyempre, kailangan may day off ka rin naman dyan. O, yan. Ta-times natin yan guys. four hundred times twenty-five. O, five times zero, bring down to zero. five times four, twenty. Bring down to zero. four times two, eight. Ipa-plus natin yan guys. Equals ten thousand. Yan ngayon yung basic one month salary mo guys. ten thousand pesos. ten thousand pesos yung basic salary mo sa loob ng isang buwan. Okay. Ngayon, na-compute na natin yung one month salary mo, yung basic salary mo sa isang buwan. Ayan, kunwari sa January, may ten thousand ka na sahod. February, may ten thousand four hundred ka na sinahod. Siyempre, nag-overtime ka yan, di ba? Sample lang to ha. March, kunwari, ten thousand ulit. April, nine thousand six hundred ulit. Ayan. Kunwari, nag-absent ka, nine thousand six hundred lang. Tapos yung May, June, July, hanggang December, kunwari, napasukan mo lahat, ten thousand lahat yung sinahod mo. Pero example lang to guys ha. Okay, yung computation niyan guys, sa loob ng one year, meron kang one hundred twenty thousand na basic salary for one year. Kasi yung, yan yung mga sinahod mo eh. Ngayon guys, i-apply na natin yung formula dyan. May nalalaman formula no guys. Okay, ano ba yung formula natin? One year basic salary divided by twelve months. Yung na-compute natin kanina guys, yung sahod ng isang taon is one hundred twenty thousand. Ngayon, i-divide natin yan guys ng twelve months. Okay, yan yung basic sa, uh, yan yung thirteen month pay mo guys, bali ten thousand pesos. Pero nakadepende pa rin yan guys, yung thirteen month mo na yan. Kung marami kang absent, mas mababawasan pa siyempre yung ten thousand mo. Pero kung marami ka ring overtime, may mga pinasok-pasok ka pa na mga ilang araw, yung ibang mga day off mo, pinasukan mo, siyempre madadagdagan pa yan. Di ba? Okay guys, hanggang dito na lang yung video natin. Please subscribe sa aking channel guys. Thank you for watching guys. Please like, share, and comment. God bless sa ating lahat guys. Ganun lang guys ang computation. Lalo pag may payslip ka, madali lang yan. Kayang-kaya mo nang magreklamo sa office nyo. Kapag kulang yung thirteen month mo guys, di ba?